Labindalawang Pinakadakilang Diyos at Diyosa ng Mitolohiya ng Roma at Greece. Ang Mount Olympus ay pinakamataas na kabundukan sa Greece. Ito ay kilala at sikat na tourist spot sa kanilang bansa. Ayon sa Greek mythology, ito ay tahanan ng mga diyos at diyosa. Sila ang mga Olympians. Halina at kilalanin natin ang mga diyos at diyosa. Zeus ng Greek, Jupiter naman ng Roman. Hari ng mga diyos at pinuno ng bundok ng Olympus. Diyos ng kalangitan, kidlat, kulog, batas, kaayusan at katarungan. Ang pinakabatang anak ng mga Titan na sina Cronus at Rhea. Asawa niya si Juno. Hera o Juno. Siya ay reyna ng mga diyos at diyosa ng kasal, kababaihan, panganganak at pamilya. Tagapangalaga ng pagsasama ng mag-asawa. Asawa ni Jupiter. Poseidon o Neptune. Siya ay kapatid ni Jupiter. Hari ng karagatan at lindol. Kabayo ang kanyang simbolo. Hades o Pluto, kapatid ni Jupiter, Panginoon ng impyerno. Ares o Mars. Siya ay anak ni Zeus at Hera. Siya ay kinamuhian ng lahat ng Diyos maliban kay Aphrodite. Siya ay Diyos ng digmaan, karahasan, at buitre ang ibong maiuugnay sa kanya. Apollo, anak ni Zeus at Leto, at kapatid na kambal ni Artemis. Diyos ng propesiya, liwanag, araw, musika, panulaan, Diyos din siya ng salot at paggaling. Dolphin at uwak ang kaniyang simbolo. Athena o Minerva. Siya ay anak ni Zeus at Metis. Siya ay Diyos ng karunungan, digmaan, at katusuhan. Kuwago ang ibong maiuugnay sa kanya. Artemis o Diana. Siya ay anak ni Zeus at Leto at kambal na kapatid ni Apollo. Siya ay diyosa ng pangangaso, ligaw na hayop at ng buwan. Ang kanyang mga simbolo ay kinabibilangan ng buwan, kabayo, usa, at busog at palaso.
Hephaestus o Vulcan.
Anak ni Hera kay Zeus, punong panday at manggagawa ng mga Diyos. Diyos ng pagpanday, pagkakayari, imbensyon, apoy, at mga bulkan. Ikinasal kay Aphrodite. Ang kanyang pangalang Latin na Vulcan ay pinagmula ng salitang bulkan. Ang kanyang mga simbolo ay kinabibilangan ng apoy, anvil, at martilyo. Hermes o Mercury, anak ni na Zeus at ni Nimpang si Maya. Siya ay mensahero ng mga Diyos, Diyos ng paglalakbay, pangangalakal, siyensya, pagnanakaw at panlilinlang. Siya ay ikalawang pinakabatang Olimpiano. Ang kanyang mga simbolo ay kinabibilangan ng mga sandalya na may pakpak, sombrero, at pawikan na ang mga shell ay ginagamit upang imbentuhin ang lira. Aphrodite o Venus, anak ni na Zeus at Oceanid na si Dion. Ikinasal kay Hephaestus ngunit maraming mga ginawang pangangalunya lalo na kay Ares. Siya ay diyosa ng kagandahan, pag-ibig, at kalapati ang ibong maiuugnay sa kanya. Hestia o Vesta, unang anak ni na Kronos at Rhea, at nakatatandang kapatid ni na Hades, Demeter, Poseidon, Hera at Zeus. Siya ay diyosa ng apoy mula sa pugon. Ipinanganak sa unang henerasyon at isa sa orihinal na 12 Olimpiano. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!